Tumatakbo si Maduro. Pero hindi siya tumatakbo para mag-ehersisyo. Iba ang dahilan niya. Habang pinapanood mo ang video na ito, tumatakbo siya. Nagpadala ang Estados Unidos ng mahigit 4,000 sundalo sa Caribe. Ang kalihim ng digmaan ng Amerika ay personal na bumisita sa mga tropa at sinabi, "Hindi ito ehersisyo, ito ay totoong digmaan."
Habang nakatingin sa Caribe, sa isang lumulutang na isla ng kapangyarihang Amerikano, sa mga hangganan ng pagtatanggol sa lupain ng Amerika. Huwag kang magkamali tungkol dito. Anong ginagawa mo ngayon? Hindi ito pagsasanay, ito ang totoong pagsubok sa tunay na mundo.
Samantala, ang pinakamakapangyarihang heneral ng Venezuela ay may patong na 15 milyong dolyar sa kanyang ulo. At ang personal na jet ni Maduro. Kinumpiska ito ng Amerikano. Naramdaman ni Maduro ang presyon at naniniwala ang mga eksperto sa militar na may plano na siya. Maaaring naghahanda na ang diktador ng Venezuela na tumakas palabas ng bansa anumang oras. Pero narito ang tanong na walang nagtatanong. Makakatakas kaya si Maduro o pagtataksilan siya ng sarili niyang heneral sa mga Amerikano? Ang sagot sa tanong na yan ay nagiging mas malinaw na. Ipapakita ko sa iyo ang nangyari noong Setyembre 2, 2025. Noong araw na yon, isang Amerikanong drone na MQ-9 Reaper ang tuluyang sumira sa isang bangka sa Caribe. 11 ang namatay. Ilang sandali lang, ibinahagi ni Pangulong Trump sa social media ang mga larawan ng pag-atake. Ito ang unang putok ng isang digmaan na ilang linggo nang pinaplano, pero ang pag-atakeng ito ay hindi aksidente. Ang bangka ay umalis mula sa San Juan de Unari, isang maliit na bayang pangingisda sa Venezuela na naging daanan ng mga organisadong krimen. Alam ng mga Amerikano ng eksakto ang kanilang ginagawa. Alam nila na ang bangkang iyon ay may kargang droga. Alam nilang ito ay pinapatakbo ng grupong kriminal na Tren de Aragua at alam nilang ito ay simula pa lamang. 3 araw matapos ang pag-atake, si Pete Hegseth, kalihim ng digmaan ng Estados Unidos, ay gumawa ng hindi pa nagawa ng sinumang kalihim noon. Lumipad siya mismo papuntang Puerto Rico at sumakay sa United States ship Iwo Jima, ang punong barko ng isang armadang Amerikano sa Caribe. Sa harap ng libu-libong sundalo, sinabi niya ang mga salitang nagbago ng lahat.
Huwag kayong magpaloko. Hindi ito pagsasanay, kundi totoong pagsubok sa tunay na mundo. Sa ngalan ng interes ng Estados Unidos, ibinunyag ng pangungusap na ito ang katotohanan. Hindi na lang ito basta laban sa droga. Ito ay tahasang digmaan laban sa rehimen ni Maduro na pinatutunayan ng mga numero. 4,000 sundalong Amerikano na ang nasa Caribe ngayon. Tatlong kontratorpedong barko. Ang barkong pandigma na United States ship Iwo Jima, mga submarino, mga eroplano ng reconnaissance na P-8 at ngayon, 10 F-35 fighter jets ang ipinapadala sa Puerto Rico. Ito ang pinakamalaking puwersang militar ng Amerika sa Caribe. Ang pananakop sa Granada, 1983. Sa dami ng pagpapakitang lakas, madaling maintindihan kung bakit sobrang nag-aalala si Maduro. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mas nakakatakot pa? Tingnan mo. Hindi lang pinalilibutan ng Amerikano ang Venezuela, umaatake rin sila sa loob at tinatarget ang pinakamahina. Pera ng mga heneral ng Venezuela, ipapaliwanag ko paano ito gumagana. Sa Venezuela, hindi ideolohiya ang dahilan ng katapatan ng mga heneral kay Maduro, kundi isang dahilan lang. Ang pera, pera. Ang kartel ng mga araw na binuo ng mga heneral ng Venezuela ang namumuno sa kalakalan ng droga sa bansa. Kumita sila ng milyong-milyong dolyar sa pagpapadali ng transportasyon ng kokaina mula Colombia papuntang Estados Unidos. Isa itong bilyong dolyar na negosyo na sumusuporta sa rehimen. Ngayon, may natuklasan ang mga Amerikano na napakagaling na ideya. Bawat parusa at operasyon na ginagawa nila, hindi lang nito pinahihina ang gobyerno ni Maduro. Direktang nababawasan ang personal na kita ng mga heneral. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na dilema ng katapatan at kita. Habang tumitindi ang pressure mula Amerika, kumukonti ang pera ng mga heneral. Kapag wala silang pera, nagkakaroon sila ng delikadong ideya. Ang Venezuela ay isang
Malaking pinagkukunan yan at ito ang dahilan. Marami na akong nakita sa ulat na yan, peke talaga. Sasabihin ko kung bakit. Sinasabi nila na sa isang paraan hindi sangkot ang Venezuela sa kalakalan ng droga dahil sinasabi ng Pambansang Union na hindi sila sangkot. Hindi ako, ang Pambansang Union, wala akong pakialam sa sinasabi ng Pambansang Union, hindi alam ng Pambansang Union ang sinasabi nila.
Si Maduro ay hinatulan ng isang mataas na hukom sa Southern District ng New York. Ibig sabihin nito ay Southern District. Nagpresenta ng ebidensya ang New York sa mataas na hukom at hinatulan siya, kasunod ang superseding na hatol. Nakita mo na may isang taon at kalahati bago yon, na particular na nagdedetalye ng mga kilos ni Maduro. Kaya una sa lahat, huwag siyang pagdudahan. Si Nicolas Maduro ay isang drug trafficker na kinasuhan at pugante sa Estados Unidos.
Mas bihasa dito si Vladimir Padrino López kaysa iba. Siya ang ministro ng depensa ng Venezuela, ang pinakamakapangyarihang tao sa bansa pagkatapos ni Maduro, at siya rin ang lalaking may 15 milyong dolyar na patong sa ulo. Inaalok ng Amerikanong Drug Enforcement Administration. 15 milyong dolyar. Mas malaki pa ito kaysa sa kinita ng karamihan sa mga heneral ng Venezuela buong buhay nila.
Maligayang linggo sa pamilyang Venezuelano, Setyembre 7, 2025, kasama ang aking mga kapatid. Mataas na Estado Mayor ng Puwersang Sandatahan ng Bansang Bolivariano nasa bunker at nagsasagawa ng pagsusuri, isang balanse ng lahat ng mga operasyon na nakakalat sa buong pambansang teritoryo.
Padrino López, iniimbestigahan ng mga Amerikano dahil sa pagpapadali ng transportasyon ng kokaina. Alam niya na kapag napatalsik si Maduro, may dalawang opsyon siya: tumakas o makipagkasundo. Ang pakikipagkasundo ay maaaring mangahulugang pagsuko kay Maduro kapalit ng kasunduan sa mga Amerikano. Iyan ang dahilan kung bakit nitong mga nakaraang araw, si Padrino López ay gumagawa ng mga talumpati na lalong nagiging desperado. Lumabas siya sa isang bunker militar na parang isang eksena sa pelikula. Nagsalita tungkol sa mga traidor, tungkol sa pagkakabaha-bahagi sa sandatahang lakas. Ang sarili niyang mga salita ay nagpapakita ng takot. Hindi maaaring atakihin ng panganib ang mga institusyon. Ang ikinababahala ay baka magdulot ito ng pagkakabaha-bahagi sa sandatahang lakas ng Bolivariana. Sa madaling salita, natatakot siyang baka may heneral na magpasya na patalsikin si Maduro. At nararamdaman din ni Maduro ang presyong ito. Ang kanyang tugon hanggang ngayon ay malinaw na nagpapakita nito. Nagpakilos siya ng 25,000 sundalong Venezuelano, pero hindi sila mga aktibong sundalo. Mga reserbista sila, mga lalaking nagsilbi na noon at muling ipinatawag. Ang tunay na dahilan ng mobilisasyon ay hindi upang ipagtanggol ang bansa laban sa mga Amerikano, kundi para abalahin ang sandatahang lakas at maiwasan ang kanilang sabwatan. Kinumpirma ito ng mga eksperto sa militar ng Venezuela. Nagbibigay ng gawain si Maduro sa lahat. Natatakot ba siyang magplano ang mga heneral? Maiisip mo ba kung anong klaseng ideya ang tinutukoy niya? Simple lang ang estratehiya niya. Kapag abala ang lahat sa mga operasyon, walang oras ang kahit sino para magplano ng kudeta. Sa kabilang banda, ipinapakita nito kung gaano kahina ang kalagayan ni Maduro, isang diktador na kailangang panatilihing abala ang sarili niyang mga tropa para maiwasan ang pagtataksil. Hindi siya ang may kontrol, nagtatagal lang siya para mabuhay.
Ito ang nagtutulak sa kanyang mga plano ng pagtakas. Mga palatandaang handa na siyang tumakas ay kitang-kita saan man.
Si Nicolas Maduro ay maaring alisin o arestuhin anumang oras. Ano ang posibleng hinaharap ng diktador?
Sa totoo, depende talaga yan sa kanya. Kung ipipilit niya na lumaban at lalabas siya gaya ng sinasabi niya na nagmamagaling siya, na iniisip niyang mapipigilan niya kami, eh kailangan talaga siyang bumagsak.
Noong Setyembre ng taong ito, kinumpiska ng mga Amerikano ang personal na jet ni Maduro, isang Dassault Falcon Siyam na daang X na ilegal na binili, lumalabag sa mga parusa ng Amerika. Hindi lang basta eroplano iyon. Iyon ang eroplano na ginagamit ni Maduro sa paglalakbay, ang kanyang personal na ruta ng pagtakas. Dagdag pa ito sa isa pang kaso na mas nagpapakita pa. Noong nakaraang taon, isang Boeing 747 ng Venezuela na nasamsam sa Argentina. Umalis ang eroplano mula Venezuela papuntang Colombia, ngunit nagkaproblema at lumapag sa Argentina. Sa imbestigasyon, nadiskubre ng autoridad na iyon ay isang eroplanong may parusa. Mas malala pa, may mga Iranianong pasahero sa kargamentong eroplano mula Iran. Sandali, mag-isip ka muna. Bakit kaya may mga Iranianong bumibiyahe sa isang kargamentong eroplano ng Venezuela? Nakakagulat ang sagot.
Ang eroplano ay pag-aari ng Intrasur, subsidiary ng Venezuelanong Conviasa na kasalukuyang pinapatawan ng parusa ng Kagawaran ng Tesorero ng Amerika.
Tinutukoy natin ang isang kriminal na sindikato. At ito ay nagsisilbi sa isang malaking layunin, ang suportahan si Maduro. Tingnan mo, hindi lang basehan ang Venezuela. Ginagamit ito ng Iran at Hezbollah para sa operasyon ng kalakalan ng droga sa Latin America. Nagtayo ang Iran ng drone factories sa Venezuela, habang ang Hezbollah ay naglalaban ng pera mula sa mga Venezuelan kartel. Kapalit nito, hinahati nila ang kita at pinopondohan ang mga operasyon sa Gitnang Silangan. Isa itong pandaigdigang alyansang kriminal. Alam ito ng mga Amerikano at kaya nagpasya silang tapusin ito. Pero marahil ang pinakamalinaw na senyales na naghahanda ng tumakas si Maduro ay nangyari nitong mga nakaraang araw. Inanunsyo ng Partido Sosyalista ng Venezuela ang isang agarang pagpupulong para sa ika-11 at ika-12 ng Setyembre. Ang layunin ay malinaw: pagdedesisyon sa mga panukala at misyon para sa bagong yugto ng bansa. Sa ibang salita, ibig sabihin nito ay desperado na sila at kailangan nilang magmukhang kontrolado nila ang sitwasyon.
Kapag ang mga diktador ay biglang nagpapatawag ng pagpupulong at pinag-uusapan ang malabong plano sa kinabukasan ng bansa, madalas ay wala talaga silang konkretong plano. Lumalala na rin ang pressure mula sa ibang bansa. Iniimbestigahan si Maduro ng pandaigdigang hukuman dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Simula 2017 nagsagawa ng hunger strike ang mga aktibistang Venezuelano sa harap ng hukuman para humiling ng warrant of arrest. Kinansela na ni Trump ang temporary protected status ng mga Venezuelano sa United States. Maaaring mapadeport pabalik sa Venezuela ang mga Venezuelano sa Estados Unidos. Isa itong pressure mula sa lahat ng panig. Militar, ekonomiko, legal, at diplomatiko. Pero ang malaking tanong ay nananatili. Magagawa kaya ni Maduro na makatakas o ipagkakanulo siya ng sarili niyang mga heneral? Ang sagot? Bueno, maaaring nasa isang pag-uusap na naganap kay Trump at mga mamamahayag noong nakaraang linggo. Nang tanungin siya kung isasaalang-alang niyang atakihin ang mga kartel sa loob ng Venezuela, sumagot si Trump sa isang misteryosong tono na nagsabing,
Ano sa tingin mo ang masasabi mo tungkol dito?
"Malalaman mo." Hindi ako sumagot ng oo o hindi, sabi ko, malalaman mo. Ipinapakita ng kasaysayan kamakailan na pagdating kay Trump, ang ganitong pananalita ay mula sa isang taong may plano ng isinasagawa. Kaya kakaiba ang sitwasyong ito sa kasaysayan kamakailan. Sa unang pagkakataon, isang diktador sa Latin America ang humaharap sa unos. Panlabas na presyong militar, kahinaan sa loob, mga nabubuwag na kaalyado, at mga heneral na nagdadalawang isip kung ipagtanggol o isuko si Maduro. O, siya ay literal na nakikipag-unahan sa oras. Araw-araw, tumitindi ang presyon mula Amerika at bumababa ang kita ng mga heneral ng Venezuela dahil sa mga operasyong militar ng Amerika. Bawat parusa ay lalong nagpapahirap sa kanya na mapanatili ang nabili niyang katapatan mula sa sandatahang lakas. Ironya, si Maduro ang gumawa ng sistemang nagpabago ng kanyang lakas bilang pinakamalaking kahinaan. Binili niya ang katapatan ng mga heneral gamit ang pera mula sa krimen. Pero ngayon na ang mga Amerikano ay tinatarget mismo ang perang iyon. At dahil dito, matindi nang sinusubok ang kanilang katapatan. Isipin mo ang sitwasyon ng isang heneral sa Venezuela ngayon. Mayroon siyang dalawang pagpipilian. Ipagpatuloy ang pagtatanggol kay Maduro at makita ang kanyang mga kita na nawawala dahil sa mga operasyon ng mga Amerikano, o ipagkanulo si Maduro at baka makuha ang isang kasunduan sa Estados Unidos.
Para sa isang heneral na pera lang ang iniisip, napakasimple ng matematika. Dahil dito, naniniwala ang mga eksperto sa militar na may plano ng pagtakas si Maduro. Siyempre, lahat ng diktador ay meron. Ngunit, kakaunti lang ang nakaranas ng ganitong kalaking panlabas at panloob na presyon. Kasabay nito, napakadelikado ng sitwasyon, kaya pati mga kalapit bansa ay kumikilos na rin. Kinilala ng Argentina ang oposisyon ng Venezuela bilang lehitimong gobyerno. Ang Guyana, na katabi ng Venezuela, ay nagdiriwang sa presensya ng militar ng Amerika. Ginawang base ng United States ang Puerto Rico. Sa kabilang banda, ang Brazil at Colombia ay nananawagan ng paghinay-hinay, ngunit hindi sila handang ipagtanggol ng militar ang rehimen ni Maduro. Sinuportahan nina Cuba at Nicaragua si Maduro, pero wala silang kakayahang tumulong sa militar. Kinokondena ng China at Russia ang mga aksyon ng Amerika, pero hindi rin sila maglalakas loob na makipagdigma sa Estados Unidos dahil lang sa Venezuela. Gaya ng nakikita mo, mag-isa lang si Maduro at alam niya yon. Ang tanong ngayon ay hindi na kung babagsak si Maduro, kundi paano at kailan. Magtatago kaya siya sa isang bansang kaalyado bago pa mahuli ang lahat, o kaya naman ay may heneral na magpapasya? Dumating na ba ang oras para makipagkasundo sa mga Amerikano? Ang sagot sa tanong na yan ay maaaring dumating anumang oras. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba makakatakas si Maduro mula sa Venezuela? Baka mga heneral niya pa ang magsumbong sa kanya sa mga Amerikano. Ano tingin mo? Ikomento ang sagot mo. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe at ibahagi sa mga kaibigan. Malaki ang naitutulong nito sa paglago ng channel at paghahatid ng higit pang ganitong content. Salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na video.